Xyriel, nagpa-tattoo sa bahagi ng dibdib, nagbigay ng malaking usap-usapan sa social media si Xyriel Manabat nang ipakita ang kanyang pinakabagong tattoo sa isang video na ibinahagi sa kanyang Instagram ng All Day Tattoo. Pinili ng aktres ang disenyo ng tattoo na may temang dalawang stingray na inilagay sa ilalim ng kanyang armpit at sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib. Paano kaya maapektuhan ng tattoo na ito ang kanyang pampublikong imahe at ang pananaw ng kanyang mga tagahanga? Sa video, makikita ang tattoo artist na naghahanda sa lugar ng katawan ni Xyriel para sa disenyo. Pagkatapos mailagay ang mock-up ng tattoo, humiga si Xyriel sa kanyang tagiliran habang ginagawa ng artist ang huling tattoo. Nagtapos ang video sa pagpapakita ni Xyriel ng kanyang bagong tattoo. Ano kaya ang magiging epekto ng tattoo na ito sa kanyang estilo at mga pampublikong pagpapakita? Unang nakilala si Xyriel sa Star Circle Quest: Search for the Next Kiddie Idol noong 2009, kung saan siya ay nanalo ng ikatlong pwesto. Kilala siya sa kanyang mga pagganap sa 100 Days to Heaven at Ikaw Ay Pag-Ibig, at kasalukuyang bahagi ng cast ng Dirty Linen. Paano kaya maapektuhan ng bagong tattoo na ito ang kanyang karera sa pag-arte at mga darating na role? Agad na naging mainit na paksa online ang video ng tattoo, na nagbigay daan sa mga tagahanga na talakayin at tugunan ang pinakabagong personal na desisyon ni Xyriel. Ipinapakita ng Buzz na ito ang matibay na koneksyon niya sa kanyang audience at ang patuloy na interes sa kanyang buhay lampas sa telebisyon. Maaari bang maging inspirasyon ang tattoo na ito para sa kanyang mga tagasunod? O ito ba ay isang natatanging pahayag ng kanyang pagkatao, habang patuloy na umuunlad si Xyriel sa kanyang personal at propesyonal na buhay? Mahigpit na sinusubaybayan ng kanyang mga tagahanga ang bawat hakbang niya. Ang tattoo na ito ay isang paraan lamang sa marami na ipinapakita niya ang kanyang sarili. Anong iba pang pagbabago o update ang maaari nating asahan mula kay Xyriel sa hinaharap? Ang kanyang paglalakbay ay nananatiling kapanapanabik na paksa para sa marami.